Hey, can you do me a favor?
Ano yun, miss?
Uh, this five thousand, and you're gonna pretend to be my boyfriend. Please? I, I badly need your help. Kasi si Mommy and Daddy, gusto nila akong pakasalan sa taong hindi ko naman mahal eh.
Ah, pero miss,
Ah, here, fifty thousand. Ibibigay ko sa'yo to. Basta magpakilala ka lang ngayon. Pangako.
pasensya na miss, pero medyo malaki yan, di ko pwedeng matanggap yan.
Sige na.
Anong ginagawa mo? Ha? Sino tong kinakausap mong lalaking to?
Aray, ano ba? Nasasaktan ako. Mommy, oh, look! Hindi mo ba nakikita?
Talagang masasaktan ka. Kasi ang tigas kasi ng ulo mo. Sumama ka na kasi sa amin.
Narinig mo yung sabi ng mami mo? Huwag mo nang pinaiinit yung ulo ko, ha? Sasaktan ka sa akin, eh. Halika na, sumama ka na.
Ah, boss! Bitawan mo nga siya! Ang babae nire-respeto, hindi sinasaktan.
Ba't ba nangingialam ka? Sino ka ba? Hindi mo ba alam na fiancé niya ako?
Ako lang naman yung boyfriend niya.
Anak, sino siya? At anong trabaho niya?
Mom, it doesn't matter kung sino at kung ano yung trabaho niya. Mahal ko siya, boyfriend ko siya.
Ah, ma'am, ako nga pala si Tons, isang kargador. Ah, ma'am, walang galang na ho ah. Pero sinasaktan na ho ng lalaking tong anak ninyo eh. Papayag ho ba kayo na sinasaktan yung anak niyo?
Bakit? Isa ka lang kargador? At isa kang hampas lupa? Ano ipapakain mo sa anak ko? Ha? Wala kang pera.
Really, Ma?
Papakain mo lupa? Ha?
Really, Ma? Hanggang ngayon, iniisip mo pa rin yung pera? Alam mo naman kung gaano kasama yung lalaking yan, di ba? Tapos puro pera pa rin nasa isip mo. Kahit naharap-harapan niya ako sinasaktan, okay lang sa'yo kasi may pera yan. Sana naman ituring mo ko bilang anak. Mahal mo ba ako bilang anak mo?
Anak, mahal kita. Kaya nga pinapakasal kita sa kanya para sa magig- may maganda kang kinabukasan. Para sa'yo naman yan, ah.
Tama na, Ma. May boyfriend na ako, oh. Si Tons. Sa kanya na ako sasama simula ngayon.
Anak.
Mami, pagsabihan mo tong anak mo, ha? Napakaraming pera na nawaldas ko dito, pati sa pamilya niyo. Ayusin mo to. Ayusin niyo to.
Pasensya na, Ma, but I have to go. Tara na.
Una na ho kami.
Anak.
Hey, uh, I wanna say thank you. Thank you for standing up for me.
Ano ka ba? Wala yun. Nga pala, mukhang mayaman naman yun ah. Ba't ayaw mo pakasalan?
Don't you see it? He's an abusive man. Nananakit nga siya eh. Napakasama ng ugali niya. Saka, ayokong mapakasal dun sa mga taong ganun. Ang gusto ko lang, pag papakasalan na ako, yung rerespetuhin ako habang buhay. Mayaman man o hindi, basta may respeto. <laughs> Ah nga pala, ba't ka nga pala pumayag? Because of money? Ma wait, eto, babayad na ako. Do you have GCash naman, no? Right? Wait. Oh my God! Oh, <gasps> wala na yung pera ko. Kinuha na nila. Paano na to?
Ah, teka lang, teka lang ah. Kumalma ka. Ako bahala, ha?
Wala na akong pambayad sa'yo. Kay, pero kailangan kong bumalik. Pero, pero ayoko na eh. Ayoko na sila makita.
Ano ka ba? Wala yun.
Um, uh, sorry, uh, can, can I have a favor? Pwede bang sumama na ako sa'yo?
Sigurado ka?
Oo, I, I, I promise, I, I'll pay you.
Ikaw bahala.
<laughs> Thank you.
Wala naman. Ah, baka gusto mong mag-order. Sagot ko na.
Talaga?
Oo naman.
Sige. Salamat ah.
Ah, balita ko masarap daw yung batchoy nila dito. Ayan oh.
Pero favorite ko tong tapa eh. Kaya ito na lang.
So, yan yung order natin. Tsaka yan.
Oo. Tapos mango shake.
Okay.
Yeah.
Miss, ah, pa-order nga.
Thank you.
Ah, love, masaya ka ba dito?
Mm. Ako naman. Kasama kita eh.
Yung gusto ko sa'yo eh.
<laughs>
Sana huwag kang magsawa na samahan ako dito ah. Kaya natin to.
Oo.
Ah nga pala, love. Ah, sandali lang ah. Puntahan ko lang yung sinaing natin. Baka kumulo na.
Yeah. Sure.
Ah, love, malapit na maluto yung sinaing natin.
Mm.
Tsaka pala, masarap yung ulam natin mamaya.
Ano? Paborito ko.
Paborito, yan.
<laughs> Sige. Alam mo talaga yung kung saan ako sasaya eh, no? Bakit? Mommy?
Nak, miss na miss na kita. Umuwi ka na sa bahay, please.
Alam ko naman hindi mo sanay sa ganitong sitwasyon. Kaya sumama na ka na sa akin sa mansyon, ah. Please.
Ma, masaya na ako dito eh.
Masaya? Masaya ka sa ganitong sitwasyon? Hindi ka sanay sa ganito. Anak, sige, naintindihan na kita. Kung mahal mo yung lalaking yan, sumama na kayong dalawa sa mansyon.
Huh? Ma, paano si Dek? Yung fiancé?
Wala na siya.
Huh?
Ayun, nakakulong. Sinaktan niya yung katulong. Ayun, napatay yung katulong. Anak, I'm sorry to force you to marry him. Iniisip ko lang naman ang kinabukasan mo at kung magpapakasal ka sa lalaking mayaman at may pera. Pero tama ka nga, anak. Aanin mo ang mayamang lalaki, may pera naman. Sinasaktan ka. Tama na yun, anak. Ah, kung mahal, nagmamahalan kayong dalawa, mahal mo siya at mahal ka niya, masaya na ako. Sorry talaga, anak, ha. Sorry, anak.
Ah, ma'am, ah, masaya po ako na narinig ko po na naintindihan niyo na po yung anak ninyo. Ah, ma'am, huwag po kayong mag-alala. Mamahalin at alagaan ko po siya. Tsaka nga pala, love, may gusto nga pala akong sabihin.
Hmm. Ano yan?
Ah, sorry ah. Pero ang totoo po talaga, hindi po talaga ako isang kargador.
Ha?
Ha?
Isa po akong negosyante. Meron po kaming mga hotels dito sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa ibang sulok ng mundo. Tsaka, itong bahay na to, nirentahan ko lang to dahil gusto kong malaman na kung hanggang saan talaga yung pagtitiis mo sa akin, na makasama mo ko.
Talaga?
Pero, love, maraming salamat ha dahil napatunayan ko na mahal mo talaga ako. Hindi lang dahil sa pera. Kaya, ma'am, kung papayag po sana kayo na pakakasalan ko po tong anak ninyo. Yes, love.
Oo naman, payag na payag na ako. <laughs> Dahil nagmamahalan kayo. At isa pa, marami ka ng pera. <laughs> Joke.
<laughs> Maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Joke lang.
Mami, pala biro. <laughs>
<laughs> Wala, biro talaga ako. Joke lang.
Maraming salamat po.
Okay.
Love.
Papakasalan?
Wow.
<laughs> Kahit hindi ka na magtanong, oo agad eh. <laughs>
Maraming salamat, love, ah.
Mm, love you na.